Good morning guys! Magluto tayo ngayon ng putong balanghoy na may bukayo. Ayan guys, ginadgad na natin ang kamuting kahoy. Gagawa na tayo ng bukayo. Eh, hulog na natin ang gata. Ang ating gata, tatlong tasa ha, o three cups. Ah, sunod na natin ang niyog. Hintayin lang natin yan hanggang sa medyo matuyo o maluto ang niyog. Ihulog na natin ang ating brown sugar, two cups. Yung niyog pala nga ginamit ko, isang buo na niyog. Isang buo na kinatas. Hintayin na lang natin yan hanggang sa matuyo. Ayan guys, luto na ang ating bukayo. Ready na siya ipalaman sa ating puto. Ayan guys, maglalagay na tayo ng dahon sa lanera para mailagay na natin yung mga ginadgad na kamuting kahoy. Maglagay lang muna tayo ng konti dahil ipapatungan pa natin siya ng bukayo sa gitna, saka natin dagdagan ulit. Ayan, maglagay tayo ng bukayo. Pakibigyan mo nga ng isa pang kutsara. Pa, pakibigyan mo ng isang kutsara. Sige, okay lang.
Ano? Pagkaluto na to, lagyan ulit.
Ayan, nakasalang na ang ating puto. Ang tatlo niya nasa ilalim, ang tatlo nasa ibabaw. Hintayin na lang natin hanggang sa maluto. Ayan, luto na ang ating putong kamoteng kahoy na may bukayo.
Iyo.
Ito guys, luto na ang aming putong uh, kamoteng kahoy. Ito, tinikman na namin, no? Yan. Sarap. Tama lang ang timpla. Hindi, <laughs> nauutaw tuloy ako. Hindi siya masyadong matamis, hindi rin matabang.